Kumusta po mga kapanganay? At tayo po ngayon ay bibisita muna dito sa ano ba ito, kahulihang area na niyugan. Gawa po ng matagal na po hindi naniniyog, baka po may mga five months. Ay atin po munang titingnan kung kung meron pa mga laglag o ano. Ay gawa po lagi pong maraming gawa tayo ay. Kung titingnan natin kung hindi nawawala o mawala man siya ay wala po tayong magagawa. Wala na yun ay. Kaya lang ay may po yung nakikita na medyo may kaunting na hawan-hawan. Kumbaga magtatabas-tabas ako ng kaunti at di nang sabi may pumupunta pala. Yun. Ngayon po dito ay maganda ang panahon. Yan. Maganda po ang panahon ngayon dito. Ah, aliwalas. Ay ngayon nga po tayo ay sagsagan paglilinis ng palayan ay tayo po ay papasyal muna sandali doon sa area ng iyong kaduluhan. Ito po ay yung aming tanim ni Kabisprin na niyog. Yung ating pupuntahan. Yan, sama-sama na po tayo. Ngayon nga po ay dito nga uh, maganda ang panahon na medyo nalilong. Ganun nga po ang panahon dito. Kaya uh, ang hirap din hulihin ng init. Uh, tayo nga po may anihin ay atin pong inaabangan ay yung magandang init. Ay ang problema naman ay ganito nga. Ganito ang sistema ng init. Ay paano nga po ay dito naman talaga ay lin linisan na ng tubigan. Ay tayo nga po ay kahuli-hulihan ng tumanim, ay kahulihan din mag-aani. Yun. At tama po ang panahon dito. Yan. Oh. Kanina mainit. Maya-maya nakulimlim. Hmm. Ari po ng mga ating ipapaniyog ay i-schedule para ay kadul po ni Kabis Friend, busy-busy doon sa kanyang mga ginagawa. Ay kami ang sama din ng dalawa. Ay ako, di ako ay diretso ang pagtatrabaho din po sa akin. Gawa po ng kami po ay din ay kuwan ay kung sa kung ay kami po may magkahati ng tinamnan. Kaya kami lang ang dalawa halos ang pumaparito lagi.
Yan, ito po mga bakanting ito. Ito po ay sa amin pa rin. Uh, palayan ng dati. Ay, ngayon po ay hindi na rin nga magawa. Sa dami ng ginagawa na. Ako po na tamad na magbulta uli. Yung akin ay ako ay kung sa kawan ay okay na yung aking ginagawa. Sa aking pakiramdam. Ah, merong kalabaw. Hmm. Nga, nga, nga. Ah, nakikiraan ako. Wala ka na rin kalabaw. Nakamanuwag ah. Yan, ito po yung ating eh, eh dulas. Niniyugin, no? May kon po naman. Uwi ka nga ay may mga bunga pa rin naman. Oh. Ayan, oh. Ayos po naman, ayos pa. Ala, iwari ko po ay yung mga laglag, ay di wala na. Ayos lang naman. Ah, ang daming bunga. Ito po ay parang five months na. Hmm. Ay, hindi kita ay. Oh. Ang dami na. Yan, ito po lugar na ito. Ito po ay amin ni Kabis Friend. Ganito po, pag yung kitang merong medyo pinagtabsan, ay nakuha ng tao, sabihin ay pinupuntahan. Yan, ito po ay nung po kami nag nagniyog. Nya, five, five months nga po. Nakuha po namin dito ay nasa one two kilos, one thousand two hundred kaming dalawa. Ito po naman ay baka kakaunti pa rin namumunga. Ito po may mahigit isang hektarya. Kaya lang hindi pa po namumunga yung iba. Yan, katulad po nito, wala pang bunga. Hmm. Saka ayan oh. Pero napuso na po. Yan, ito nga po ang update ko sa inyo. Ito po ay sa aming area ng niyog at ang hindi po lang namin napuputihan na ito. At saka po yung nasa malapit dun sa bukal sa aking kapatid kay Bunso. Yun lang po. Yung pong iba ay lahat ay nalipusan na namin.
Ay di, hindi ko po alam, papag-usapan pa namin magkapatid kung kailan namin ito ay niniyog, niniyogin yan. Mga day naka-schedule po at para pagpunta namin dito nakasama na ang magkakarga. Saka yung mga magtatapas, eh ang nagkakawit po naman ay si Kabis Friend. Kaya nasa sa kanyang pasya ay. Ako naman ay nag-iipon tsaka din nagtatapas. Yan po ang kuwan ko sa inyo, update ko dito sa malayong area. Yan. Okay po naman, may bunga pa. Tsaka yun nga po, hindi, yun nga lang, hindi ako nakakakita ng mga laglag. Hindi, ayos lang po. Ah, uh, yan po. Ah, kayo'y laging mag-ingat. Maraming salamat sa nagsusubscribe. Yan, tayo po ngayon ay one thousand na subscriber. Maraming maraming salamat po sa lahat. Yan po talaga lagi kong sinasabi sa inyo. At saka po, ah, yung pag-iingat ninyo, yan. Ah, walang sawang pagsama ninyo sa at panonood sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat po. Yan nga po ang ating update dito. Medyo hawan-hawanan para naman dumaan na eh, kasi ating napuntahan. Ito po ay bali ko na ito, thirteen years. Ito po mga niyog na ito. Itong, yan, ito po ito, thirteen years na ito, ito mga ito. Ng aking pamula nung aking tanim. Yan. Kaya po sabi ko madali lang. Dito nga po ako may bitbit na tubuan. Yung pananim at saka suwi ng saging. Sabi ng matanda na dinaanan ko dito sa banda dito. Ay sabi na ko, Aldwin, hindi ka naaabot niyan. Ay sabi ko, bakit po? Ay matanda ka na, ang sabi. Ay di nakita ko nung isang araw, baka mga dalawang buwan. Sabi ko, ano po?
Yung ating tanda mo pa yung sinabi ko sa akin na aba ay pagkadami na palang bunga, ang sabi niya. At siya daw nga ay matagal na rin niyang hindi nasaka ay dito, ay sumaka nung minsan. Ah, ay pagkadami na palang bunga, ay abot ka nga pala. Sabi ko po sa iyo ay, ay sabi ilan din naman taon yun. Sabi ko ay mga kwan po, thirteen years. Aba hindi rin niya balam. Ay, kaya nga po sabi ko hindi nga balam din ng niyog. Kaya sabi ko yun nga, um, yung ating pagtatanim ay papupunta-puntahan lang dito ay na nalaki rin. Ah, uh, di maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin dito. Ah, uh, yan po ang lagi masasabi sa inyo, lagi kayong mag-iingat. Bye.